Beshi? Agay! Unsay pasabot ani? Hayop ka, Besh? Abi pa naman akong tinuod ka nga best friend, pero traidor kay kang dako. Sa tanan akong gi-share sa imo, daghan kay kong gipangingon sa imo ha. Pero ang tinuod di ay bitin kay kang dako. Bullshit ka ha! Traidor kay kang dako! Ah! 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 Traidor kay kang dako! Traidor kay kang dako! Unya unsay feeling? Lami mga agaw! Naa ba ka karon diri akong beshi no? Excited na jud kay ko i-share sa iya akong chika ba. Besh! Beshi!
Uy, Agata! Long time no see! Uy, himala, nabanhaw.
San Juan ra baya karon day no? Tinggawas sa mga kandingon ba?
So may ato, day. Nalagi ka diri.
Na ako'y chika nimo.
Good news o bad news?
Ay syempre, good news. Dili na to na i-chika ng mga bad news kay malas na sa tong kinabuhi. Unsa man day? Dili ko nimo padayonon kay hawi na kay akong tuhod.
Ay, sorry, day. Dali, dali. Sulod. Unya, day. Unsa may ichika nimo?
Day, sa akong kagwapa na ako'y nabingwit nga builet. Pertig yung gwapuha.
Uy, pa! Tumpak kay ka, day. Pakita daw ko.
Taysa, taysa, mag-booking sa ko nimo ha. Kay mangilugay ra ba kang dako.
Grabe naman ka, day. Dili na ko taste imong taste. Uy, lahi-lahi ta.
Ay dili gyud, nabalitaan baya gyud nako nga mangilugay ka.
Hay, pakita ako, be. Kung kapasar ba sa akong standard kay atong himbisan.
Dara day. O di ba? Mao ni si Tanggol sa Batang Quiapo.
Day, puro lagi na siya bayot.
Ingon-ingon day kag bayot kay imong ilogon ay nata, basa na kay tika. Unya day, maura to. Ning ari ra jud ko diri kay pasuyaon tika sa akong boylet.
Hoy, basig nagtuo siya, wala ko kay na sa boiler.
Labs, kabalo ka sa tanang babae nga niagi sa kinabuhi, ikaw ra gyud akong pinaka-love.
Hala ka, uy! Tinuod na, love.
Kabalo ka, love. Kaya na ko ihatag sa imo ang tanan, love. Malipay lang ka.
Hala ka, love. Kaswerte na ko, uy. Inga na, jud ko nimo ka, love, no?
Oo, uy. Lami na kay kay tugsaw sa sapa.
Ha? Unsa?
Ay wala, love, uy. Anak ko ba tinaw kay sapa. Lami kay ligo-ligo diya ba.
He loves me, he loves me not. He loves me, he loves me not.
He loves.
Beshi? Agay! Unsay pasabot ani?
Ay, bish. Mag-explain sa ako, bi.
Hayop ka, Besh. Abi pa naman akong tinuod ka nga best friend, pero traidor kay kang dako.
No! Dili, bish!
So unsay pasabot ani tanan? Unsay pasabot ani tanan?
Day, sorry. Late na mo nagkaila. Uyab na mi.
So karon day, gipamukha ko nimog tanga. Sa tanan akong gi-share sa imo, daghan kay ko gipangingon sa imo ha. Pero ang tinuod di ay bitin kay kang dako. Grabe ka day. Gituring pa naman ti kang igsuon. Pero gidunggab ko nimo patalikod. Traidor kang dako.
Day! Wala ko'y giilog nimo! Ako'y nakauna! Iwit ra ka!
Tama na ang drama.
Di na ko magpauto-uto nimo. Bullshit ka ha!
La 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 la, magdumog na.
Traidor kay kang dako!
Wala kay karapatan para sa palon ko!
Traidor kay kang dako! Ah! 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 Traidor kay kang dako! Traidor kay kang dako! Unya unsay feeling? Lami! Mga agaw! Di pa na mao! Mga agaw kay kang dako! Ah! Wala jud kay laing nakita ang lalaki! Kay nangilog ka og lalaki nga dapat para sa ako ah!
Wala ko'y giilog! Ako'y nakauna!
Magsitigil kayo! Dili na ko ninyo angay pangilugan! Kaya ako mismo, naana sa iyang dugan! Uy! Gago!
Bayot na ito!